Pag-usapan muna natin yung hindi pagsipot ni, ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte kasi diyan nagsimula yung diskusyon ninyo kahapon, eh, 'no?
Hmm. Oo, tama.
Ah, ano po ba ang desisyon dito? Kasi 'di ba nagpa nagpadala ng liham yung abogado niya at pinapaliwanag na hindi siya makaka-attend dahil medyo masama raw yung pakiramdam.
Mm-hmm.
Ah, papaano po ba yun? Hanggang kailan kayo willing maghintay?
Well, uh, pagka nag-schedule ulit ng uh, Quadcom hearing on the topic of E J K, papadalan ulit namin ng invitation ng uh, lahat ng mga resource persons. So, uh, ngayon, naisip kasi namin na siguro dapat every hearing na lang, no? Although, yung invitation namin kasi kay uh, former President Duterte, eh, noon pa naming napadala yon at this is an open-ended inv- uh, invitation. Meaning, at any time na merong Quadcom hearing ay pwede siyang pumunta at imbitado siya.
Mm, pero
Uh, ganun din yung, yung uh, inimbitahan natin si Senator Bato at saka si Senator Bong Go.
Pe pero yun nga, kasi at the end 'di ba, in the end maglalabas naman talaga kayo ng committee report. Pero can you actually come up with a credible committee report kung yung mismong itinuturong pasimuno nitong, ah, drug war na ito, yung dating pangulo ay hindi makakalahok doon sa mga pagdinig ng Quadcom?
Well, pwede pa rin kaming gumawa ng committee report, pero syempre we cannot uh, uh, put in the report kung ano yung hindi namin narinig, no, sa panig niya na bilang inaakusahan, no? Kasi nga, the reason why gusto nating pakinggan ang uh, panig ng nag-aakusa at saka, saka panig ng uh, inaakusahan, eh para magkaroon ng ano ng fairness at uh, transparency doon sa aming uh, hearing. I'm sorry. Na, so, so kaya nga pinipilit sana namin na kung maaari, eh, yung mga resource persons na inimbita namin, eh, makapagbigay din ng mga information at matanong din sila ng aming mga kasamahan dyan sa Quadcom.
Okey lang po. Option po ba yung i-contempt itong si dating Pangulong Duterte para mapuwersa yung kanyang paglahok doon sa hearing?
Actually, hindi uh, hindi option kasi yon na uh, Christian, ano, dahil uh, bakit, no? Siya po ay resource person. Uh, inimbitahan namin siya because uh, uh, para makapagbigay siya ng kanyang ideya kung ano ba yung uh, punot dulo nitong usapin tungkol sa war on drugs na kung saan eh, humantong sa uh, abuses na nakomit ng mga miyembro ng P N P. Kaya nga nagkaroon ng E J K. Um, ano bang uh, nakasaad dun sa planong yon, sa war on drugs na yon, no? Kasama ba dat talaga dyan yung sina-order na, na patayin, no? Yung mga, mga drug lords uh, kahit na hindi nang laban, no? Kasi uh, there are about, uh, base sa datos ng uh, P N P, anim na libo ang uh, namatay. At hindi naman siguro kapanipaniwala, Christian, na yung anim na libo na yun ay nanlaban. No?
Precisely.
Kaya, Kaya nakakapagtaka, no? Kaya nga gusto natin makuha yung mga impormasyon na yan, yung mga opinion tungkol dyan, mula mismo sa ating dating Pangulo. O, kaya gusto sana namin talaga, pati na rin uh, yung dating Chief P N P ngayon, Senador, na kung maaari, eh, magbigay din siya ng kanyang idea.
Mm. Mm. Nga po, ah, Kong, kasi hindi ba alam ko marami rin nagtatanong nito 'no, this is a common impression. Hindi ba masyado nagiging mabait yung Quadcom? Kahit marami na kayong nakalap na impormasyon diyan sa sa pagdinig ninyo and a lot of people salute you for doing your job.
Mm-hmm.
Pero in the case of former President Rodrigo Duterte, hindi ba kayo masyado nagiging mabait sa kanya or medyo takot?
Hindi, wala, walang takot dyan, uh, Christian, no? Hindi kami takot dyan. Uh, hindi rin kami mabait, no? We're just being fair, no? Unang-una, kagaya nga napag-usapan kahapon, eh, ilan ho yung ating iniimbitang resource persons? At doon ho sa dami ng resource person iniimbita natin, ilan ba yung naging presidente o naging pangulo ng ating bansa? Kaya nga sinasabi natin na, okay, in deference to him, bi-, bilang uh, naging pangulo ng ating bansa, eh, bigyan natin ng uh, a little bit of an extension of our courtesy. Uh, pang-una, no? Pangalawa, dahil din sa fragile o fragile na edad niya at uh, merong uh, sinasabing uh, mga karamdaman, eh dapat uh, hinay-hinay din tayo tungkol dyan. Pero hindi ibig sabihin na may special treatment sa kanya o merong kaming takot, no, na maimbita siya. Ilang beses na namin siyang inimbita eh. In fact, uh, kung napapansin mo, uh, sa mga interviews ng ating mga kasamahan dyan sa Quadcom, eh talagang merong paninindigan, no, na kailangan madinig ang, uh, ang uh, panig, no, ng uh, inakusahan tungkol dito sa issue ng E J K na walang iba kundi ang ating dating Pangulo.
Mm. Pero nga po sir, 'di ba parang how can you reasonably inquire into the drug killings or E J Ks during the drug war kung yung mismo itinuturong pasimuno? Kasi kung titingnan natin yung mga akusasyon, napakagrabe at hindi naman ito first time natin madinig. Pero ngayon talagang lumalabas yung ano, yung grisly tsaka yung mga grim details, 'di ba?
Mm-hmm.
Example, 'di ba kahapon nag-appear si dating, ah, Senador Leila de Lima diyan.
Mm-hmm.
Obviously exonerated sa three cases, pero quote-unquote na E J K din siya dahil naging biktima siya ng drug war, reputasyon.
Uh, na,
Yung isang humarap sa inyo, yung dating councilor, 'di ba? Siya yung ginawang fall guy.
mm, mm,
So, 'di ba, 'pag tinitingnan natin yung account ng mga biktima, eh, 'di ba dapat lang kausapin yung mismong naging, ah, itinuturong pasimuno ng lahat ng ito?
mm. Kaya nga ang aming invitasyon ay uh, sana makadalo ang ating dating Pangulo para matanong natin talaga doon naman sa punto na kung ano ba ang konsepto talaga nitong sinasabing uh, war on drugs. Kasi kung napapan, mapapansin mo, yung lahat po ng namatay, no, ay may kaugnayan doon sa usapin tungkol sa illegal drugs, no? Uh, whether totoo na sila ay uh, may kinalaman sa issue ng droga o wala, uh, doon sa datos ng ating nakita ay sila ay napatay dahil nga sa mayroong silang kaugnayan di umano doon sa illegal drugs na na issue.
Mm. Mm.
So dahil yun ang issue kung bakit sila napatay, ay gusto natin malaman kung kasama ba doon sa plano, kabuuang plano ng war on drugs, yung pagpatay. Eh, siyempre, doon tayo nag-umpisa sa mga mga players, no? Yung mga perpetrators. Doon tayo nag-umpisa sa mga policy makers, kagaya ng uh, uh, itong si Colonel Garma, Colonel Leonardo, na somehow they were part of the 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 plan, no? Kung how to implement itong uh, sinasabing uh, war on drugs.
Mm.
Uh, na kung saan ay nabanggit nila na kapag may patay ay merong uh, reward. So dahan-dahan na namin nakikita at uh, binabalatan, no, yung uh, yung issue yun hanggang sa dumating tayo sa punot dulo ng issue o ng usapin na ito.
Correct. Mm, pero hindi pa po ba obvious yan by this time? Kasi kung babalikan din natin yung mga pronouncements in public before ni former President Rodrigo Duterte, eh, 'di ba inutusan nga niya na pumatay, kung ayaw ano, kung ayaw manlaban, bigyan niyo ng baril, para manlaban, para mapatay niyo, yung mga ganyan, 'di ba?
Mm. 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 Oo. Oo. Oo.
Mismo si Bong Go, meron din siyang statement before, 'di ba, panayam, ah, regarding pabuya o reward.
Oo, pero oo. Yeah. Mm.
Oh, papaano po 'yan?
Yes, oo. Pero pero yun nga, no, uh, unless we have a, a, a testimony directly linking, no, uh, at tinuturo mismo ang ating dating pangulo, eh mabigat yun. Yun ang hinihintay natin kung meron man, no, uh, Christian. Pero alam mo naman na laging uh, sinasagot yan ng kanyang mga tagapagsalita, no, na sinasabi nila kahit na sabihin natin, eh sinabi ni Pangulo na kill, kill, kill. Ang sagot naman nila, eh alam mo naman ang Pangulo, it's all hyperbole.
Mm.
No, alam mo naman ito, eh, laging ganun eh, di ba? Eh, so we cannot uh, come up with a conclusion unless we really hear it straight from the horse's mouth, ika nga. At uh, kung meron man na magsasalita diyan na ituturo talaga na siya mismo ang inorderan mula mismo sa bibig ni dating Pangulo, eh siguro baka yun ang pwede nating makitang direct link. Sa ngayon, of course, nakita natin ang gumagalaw sa baba. Uh, ang tanong nga natin doon, yung bang gumalaw sa baba, gagalaw ba yan pag walang order sa taas? So, yung pang, yung pang hinahanap natin sa ngayon.
Precisely. Hindi pa ba clear yung ano, yung testimony na nauna ni retired Colonel Garma?
Actually, uh, we need more corrob- corrob- corroborating uh, witnesses, no? Whether documentary evidence, kasi apparently meron daw tong order. Uh, pero nung nakita namin yung order mula sa dating Chief P N P, ngayon Senator Bato, nakalagay doon eh neutralize. Uh, ay, hindi, sorry, hindi pala neutralize. Nakalagay doon, ah, yeah, tama. Ang I think the, the word that they use is to neutralize all illegal something eh. I have not uh, seen completely the, the memorandum issued by the then uh, Chief P N P Bato de la Rosa.
Hmm.
So kasama rin yun sa aming mga tinitingnang evidence.
Mm.
Uh, humingi nga kami ngayon ng kopya. Oo.
Okey. Sabi niyo kanina maliwanag, hindi kayo takot o hindi kayo mabait dito kay dating Pangulong Duterte.
Hmm.
Hindi kaya siya naman yung takot sa inyo, kaya ayaw niya ayaw niya magpakita?
Well, uh, ano, uh, hindi natin alam, uh, Christian, no? Ako kasi, kami, pagka sinabi ko nga palagi, kapag uh, tinatanong, darating ba ang Pangulo? Sabi ko, meron kami imbitasyon. Kung siya'y dumating, eh, we will be honored and we will extend to him and uh, afford him all the necessary courtesies uh, to be due to a former president.